This is Police uh, Brigadier General Danilo Baca, sir, the Director of the Forensic Group. Actually, sir, uh, based on our records, uh, as of August twenty-two this year, uh, started, it started July ten, uh, we recovered four hundred one bones. So, yung, yes, sir, yung human bones na.
Are they human bones?
Then, out of those uh, items, sir, uh, there are a total of one hundred sixty-three samples were subjected to D N A. Then the rest po nun, sir, ay hindi na po dahil nag-deteriorate na po, wala na pong ano.
How many are related to the missing sabungeros according to the D N A?
Uh, as of the report namin, sir, uh, wala pa pong nag-match.
Hindi nyo pa alam. Wala pa.
Opo, doon sa mga samples na nakuha namin sa mga relatives ng mga missing sabungeros po.
Or, uh, wala ring kwenta yung mga, wala ring kwenta yung mga investigasyong ginagawa ng ating mga agency dito kung wala kayong makikitang uh, any uh, human bone that will actually implicate to, uh, maisasama nyo sa missing sabungeros o on the D N A uh, basis you have, di ba?
Pero ongoing pa po yung aming examination. Y- yes, sir.
Eh, magiging ano rin, magiging walang kwenta rin ng investigasyon nyo, Asec Cruz, because of that. So, uh, please, uh, go ahead, Asec.
Uh, with due respect, sir, sa inyong observation, uh, I, I don't think so na hindi po ito uh, mawawalang saysay. Uh, kung matatandaan po natin, tatlumput apat po yung nawawala. At uh, although we have reported that there are already four hundred one human skeletal remains or human bones have been recovered by the Philippine Coast Guard.
Teka, teka, ay, Asec, but you, you do not believe, meron ka pa salita, but you do not believe that all of those missing sabungeros, tinapon doon sa Taal.
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Meron mga pagkakataon na uh, nawawala sila and they were thrown somewhere else, not only in, in, in Taal Lake.
Opo. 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 Ah,
Meron na ba kayo nakita, ang C I D G for example, meron na ba kayo nakita na missing sabungero na tinapon sa ibang lugar, hindi lang sa Taal Lake?
as ah, sir, ah, if I may, ah, if I may continue.
Go ahead, go ahead.
Kasi po, ah, when we compare D N A samples from the relatives, hindi po kasi lahat ng mga kamag-anak ng mga nawawalang sabungero ay nakipag-cooperate. Meron po kasing mga kamag-anak ng mga missing sabungeros ang napabalitang ah, nagpabayad na. Kaya hindi po lahat ng mga relatives na kinakailangan namin.
Ibig sabihin, nagbabayad na. Nagpabayad, binayaran na.
Opo, ah, yun po ang balita namin. Pero sa ngayon po, hindi pa po kasi nakukumpleto ang mga D N A samples of the thirty-four missing sabongero relatives. Kaya hindi po natin maasahang talagang mape-perfect natin ang comparison dito. So, meron pa naman pong mahigit tatlong daang samples pa ang ah, hawak ng ah, forensic group. Ah, sana po ah, pagtiwalaan po ninyo kami na meron pong mararating ang ating investigasyon.
Eh, walang problema sa pagtitiwala, Asec eh. Ang problema natin, ito, ah, iba yung nakalagay sa pahayagan, iba yung sinasabi ninyo. Yun ang problema natin. Sapagkat uh, nalalaman po natin, eh, ang taong bayan hindi naman palagay ko naghihintay dito eh. Ano ha? Uh, kaya nga itong committee ito ay napagkasunduan na na imbestigahan po natin. So we would like to know the truth about all this. Ito'y briefing pa lang po ito. Hindi pa po ito hearing. Sapagkat kung hearing ito, meron na kayong O T ito. Oo, meet, briefing lang to eh. Oo. Ah, ah, sapagkat kung ito'y hearing, ay mag-o-oath-taking na kayo dito. Oo. At, uh, at ang gusto lang natin ma- malaman dito, mga kapatid, uh, sa paglilingkod, eh, ano ba talagang mangyayari sa investigation ito? For example, like, medyo sumingaw, ang sabi nyo, na meron ng mga binayaran ng mga biktima, ng mga mag-anak ng biktima. So, ilan na ba nabayaran? Sapagkat tatahimik na yan eh. Hindi na, hindi na mag, wala, wala nang interest yan. Nabayaran na sila eh. Kaya nga sinabi ko kanina, si I D G, sinabi ko kanina, may nabalita rin na sumingaw din, ah, na meron ng binayaran sa loob ng Philippine National Police tungkol dito upang tumahimik na. Upang tumahimik na, nawala na eh. In, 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 in a short span of time, na ito'y nasa pahayagan ng ilang araw, puk, biglang wala na eh. Wala na, as in wala na. Wala ka na makikita anumang balita eh. You see, yun po yung concern namin dito, uh, Asec Cruz, di ba? I mean, sa pagtitiwala, eh, kinakailangan talaga magtiwala tayo eh. Di ba? Sapagkat kasama namin kayo sa paglilingkod eh. Oo. Pero kinakailangan lang po sa pagtitiwala natin ay ganito. Na sana naman eh, hindi, uh, hindi manguna ang pera dito. Di ba? O tulad ng sinabi mo kanina, na nabayaran na yung ibang biktima, ibig sabihin, pera na ang namayani dyan, no? Kaya pag ang pera na namayani, di ba? Eh tapos na ang investigasyon. Tama ho ba ako, C I D G? Kayo nag-iimbestiga eh.
Yes, sir. Ah, tama po kayo. Pero I assure you, ah, Mister Chair, na yung binabanggit, ay, yung, yung aming commitment ay ah, tuloy-tuloy hanggat ah,
What kind of assurance and commitment can you give us?
Personally, Mister Chair, as Director of C I D G, I could, uh, uh, with all candor, uh, tell you that I intend to finish this investigation hanggang ma-serve ang hustisya.
At hindi ka kayang bayaran, correct?
Hindi po ako kayang bayaran, Your Honor.
Okay. Salamat, maraming salamat.